Paano i-private ang ating Facebook account? Napakadali lang nito gawin at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Okay? Simulan na natin. Para i-private ang iyong Facebook account, ay i-open mo lang ang iyong Facebook app. Pagkatapos dito sa homepage ay pupunta tayo sa menu. Pindutin lang natin ang three lines icon na nandito sa upper right corner. Pagkatapos niyan ay mag-scroll down ka lang at hanapin ang settings and privacy. Ito siya, i-click lang natin at piliin ang settings. Dito mag-scroll down lang tayo ulit at hanapin ang privacy checkup. Ito siya, pindutin lang natin. Dito ang unang i-click natin ay ang who can see what you share. At continue lang. Ang gagawin natin dito ay kailangan natin gawing only me ang lahat ng nakapublic dito. Phone number, gawin mo yung only me. Email, only me pa rin. At lahat ng nandito, gawin mong only me. Pagkatapos, i-click lang natin ang next. Dito sa default audience, pwede mo itong palitan ng friends. Kasi kapag naka-only me yan, ay walang makakakita ng future post mo. Pero pwede mo pa rin gawing only me yan, depende yan sa'yo. Sa stories, friends lang, dahil walang option na only me dyan. Now, ang pinaka-importante dito ay itong limit past posts. Kapag pinindot mo kasi itong limit, lahat ng post mo na naka-public ay magiging friends only na lang ang audience. So, i-click lang natin itong limit at limit. Pagkatapos niyan, i-click lang natin ang next. Next lang ulit. Then review another topic. Pagkatapos, punta naman tayo dito sa how people can find you on Facebook. Continue lang. Dito sa friend request, make sure na gawin itong friends of friends. Pagkatapos niyan ay i-click lang natin ang next. Dito sa people with your phone number, kailangan natin itong palitan ng only me. Same din dito sa people with your email address, only me din. Then, next lang ulit.
Dito naman sa search engines, make sure lang na i-turn off mo ito para hindi ka ma-search sa lahat ng search engines katulad ng Google. Pagkatapos, next lang ulit at review another topic. Ngayon, babalik na tayo sa first page ng settings. Mag-scroll down ka lang at hahanapin naman natin ang followers and public content. So ito siya, i-click lang natin. Dito sa Who Can Follow Me, make sure na naka-friends ito. Who can see your followers on timeline, dapat naka-only me. Who can see the people, dapat din naka-only me. Who can comment on your public posts, dapat naka-friends kasi wala yung only me. Public post notification, optional yan na gawing only me. Pumili ka lang ng kahit ano dito, depende yan sa'yo. Ito namang public profile info, make sure na naka-friends yan. Pagkatapos niyan ay wala na tayong ibang gagalawin dito. Mag-back na lang tayo. Now, iti-check na natin ang ating profile kung naka-private na ba. Dito sa profile mo, i-click mo lang ang 3 dots na nandito. At i-click ang view as para makita natin kung ano ang nakikita ng iba tuwing binibisita nila ang ating profile. Wala na tayong makikita na kahit isang post, ibig sabihin niyan ay naka-private na ang aking Facebook account.